Muling nagulantang ang showbiz world ngayong araw matapos napabalitang naglabas ng isang cryptic revelation ang aktres na si Julia Barretto, isa sa mga kasalukuyang guest host ng noontime show na Eat Bulaga, at itinuturing ng ilan na magiging kapalit ng aktres na si Atasha Muhlach sa pagiging hosts. Habang patuloy ang mainit na issue tungkol sa biglaang pag-alis ni Atasha sa nasabing noontime show, ay tila lumitaw na naman ang isang panibagong piraso umano ng katotohanan, at ngayon, tila si Julia naman ang magbubukas daw ng panibagong kabanata sa kwentong pilit itinatago raw ng programa. Ayon kasi sa isang post na inilabas umano ni Julia Barretto sa kanyang social media account, ay tila ba may mensahe raw itong ipinararating na malapit nang mabunyag ang isang katotohanan. Bagamat hindi raw nito diretsahang binanggit kung para saan at kung para kanino ang nasabing post, malinaw raw sa mga salita nito na may malalim itong pinaghuhugutan. Hindi na ako mananahimik, malapit na kayong makarinig ng totoo. Subalit ilang minuto lang matapos mai-post ay agad din daw itong binura, ngunit huli na, dahil na-screenshot na raw ito ng ilang mga netizens at kumalat agad sa buong social media. Marami ang naniniwalang ang cryptic message daw na ito ay may direktang kinalaman sa kontrobersyang kinasasangkutan ngayon ni Atasha at ng dalawang main hosts ng Eat Bulaga, sina Vic Sotto at Joey De Leon. Ang mas nakakagulat pa, ilang mga netizens ang nagsasabing dati pa raw may mga bulong-bulungan tungkol sa hindi magandang pagtrato umano ng ilang veteran hosts sa mga baguhan at sa mga babaeng hosts ng programa. Ngunit sa takot ay marami raw ang piniling manahimik na lang. Ngunit iba raw si Atasha, at ngayong may lumalabas na mga posibleng testigo raw, ang katahimikan ng ilan ay unti-unti nang nauurong. Ayon sa ilang mga netizens, kung totoo nga raw na may nalalaman si Julia, ay ito na ang simula ng tuluyang pagbagsak daw ng matagal nang itinatagong lihim ng show. Sa ngayon, patuloy na dumadaloy ang suporta ng publiko kay Atasha Muhlach. Marami ang humahanga sa kanyang lakas ng loob, at marami rin ang nagsusumamo na sana'y lumantad na rin ang iba pang dating hosts na posibleng may nalalaman. Dahil kung totoo man daw ang lahat ng ito, ilang artista pa ba ang kailangan pa raw masaktan bago magising ang buong industriya? Anong masasabi mo sa balitang ito? E-comment lang ang iyong opinion o reaksyon, at huwag kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa panonood.